Kailangang patunayan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya ang kanilang mga paratang laban sa mga kongresista na umano'y tumanggap ng milyong-milyong pisong kaugnay sa mga maanomalyang flood control project. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos pangalanan ng mag-asawang Discaya ang ilang kongresista na umano'y binigyan nila ng pera. Ayon kay Castro, nais madinig ng palasyo ang kabuuang kwento dahil baka naging selective ang mga Discaya at wala pang ipinakitang ebidensya ang mga ito. Kaugnay naman sa paghingi ng proteksyon ng mga Discaya kay Pangulong Marcos Jr., sinabi ni Castro na hindi ko kontra ang palasyo dito, lalo na kung mayroong mahalagang nalalaman ang mga ito, pero ang kailangang madinig ng lahat ay kung paano nagsimula ang ganitong sistema ng pagsamantala sa mga proyekto ng gobyerno. Kasabay nito, nilinaw ni Castro na walang lamat sa relasyon ng ehekutibo at Kongreso matapos maglabas ng pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin at wala anyang malisya ang mga tinura nito na bantayan ng Kongreso ang kanilang hanay kaugnay sa mainit na issue ng umano'y insertions sa 2026 National Expenditure Program.